Hello magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon ay isang pamamaraan na naman ang ating ituturo sa inyo. Subukan mo po ang meditation na ito at pakaisipin ang taong nais mong um, kumuntak sa iyo, nais mong kumausap sa iyo. Yung taong gustong-gusto mong makausap na matagal nang hindi nagpaparamdam paparamdam at sa loob lamang ng ilang minuto ay tinitiyak ko sa inyo. Kapag nagawa ninyo ito ng tama ay talagang pukuntak at kukontak siya sa'yo. Maaring sa pamamagitan ng text, sa pamamagitan ng tawag o sa anumang paraan na pwede kanyang makausap ay kakausapin kanya. Simple ngunit napakaitibong pamamaraan na ito. Ang unang-unang gawin mo po ay maghanap ka ng isang tahimik na lugar. Yung tahimik na lugar na komportable at walang sinumang gagambala sa iyo. Kapag nakahanap ka na ng isang tahimik na lugar, komportable ka na, ay maaari na tayong magumpisa. So doon, kapag tahimik na ang paligid at komportable na ang iyong sarili, umupo ka sa isang sulok at maging comfortable. Pagkatapos ay ang gagawin mo ay mag-exhale, inhale. Ang ating pag-exhale ay makakatulong upang mawala ang mga ang mga agam-agam at ang ating takot. At ang pag-exhale naman ito ay nag-aalis ng ating mga pangamba. Kaya habang nag-exhale inhale tayo, ay mas nagiging malinaw ang ating isipan. So kapag tapos ka na mag-exhale, inhale, ay pakaisipin mo ang taong nais mong kumausap sa'yo. Ipikit mo ang iyong mata at mag-meditate ka. Pakaisipin mo ng lubusan ang taong na ito. Habang unti-unti mo siyang nakikita sa iyong balintatanaw, habang unti-unti mo nakikita ang taong ito sa iyong balintatanaw na papalapit sa iyo, na siya ay masaya, na siya ay masaya na, na nakikita mo siya na nandyan na sa iyong harapan, ay pakaisipin mo na ang inyong damdamin, ang inyong mga, ah, kayo ay pinag-isa. So, pakaisipin mo na kayo ay pinag-isa, kayo ay nag-uusap nag ng masaya. Pagkatapos, kung pakikita mo na talagang sa iyong balintatanaw, ay nakikita mo na. Nakikita mo na na kayo ay magkasama, kayo ay nag-uusap, kayo ay masaya, ay maaari mo nang umpisahan na sabihin sa kanya, ang mga nais mong sabihin. So ipagpatuloy mo ang pag meditate ipagpapatuloy mo kung ano man ang nakikita mo sa iyong balintatanaw na habang kayo ay masayang nag-uusap, ngayon pagkatapos ay doon mo kausapin siya. Kausapin mo siya ng buong puso, ng buong pagmamahal at ng buong pang-uunawa. Lahat ng nais mong sabihin sa taong ito ay sabihin mo. So halimbawa, bigkasin mo ang kanyang pangalan. Kung halimbawa man ito ay patungkol sa taong iyong mahal. So sasabihin mo, halimbawa lamang po ito. Aking mahal, pangalan niya. Andi isunod mo ang lahat ng nilalaman ng iyong puso at isipan or ang lahat ng nais mong gawin niya or lahat ng nais mong mangyari halimbawa aking mahal ang pangalan niya tatawag ka sa akin ngayon din baka kaulitin mo, baka kaulitin mo ng pailag-ulit, tawagin mo siya, aking mahal, tawagin mo ang kanyang pangalan, at lagi mong bigkasin, natatawag ka sa akin, pupunta ka sa akin ngayon din. Ganyan po ang pamamaraan habang nag tayo, habang ini imagine natin ang taong ito na nandyan lamang sa iyong kaharapan, at iyo itong kausap. Sa pamamagitan po ng meditation na ating ginagawa ay mahahatid ng maayos ang ating mensahe ng universe patung patungo sa taong ating patutungkulan ng ating meditation na ating ginagawa. Muli mag-concentrate. Mag-concentrate ka at i mo sa iyong sarili na ang iyong mga ninanais ng iyong kahilingan patungkol sa taong ito ay magkakaroon ng katuparan. Gawin ng kahit anong oras kahit anong oras, kahit anong araw, basta tiyakin na ang iyong pagagawaan ito ay tahimik at komportable ang iyong sarili. Walang kahit sino mang maaring gagambala sa iyo dahil mahalaga po ang ating konsentrasyon at ang ating meditation sa gagawin nating ito. ayat po lamang maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.